Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nasa dalawang daang proyekto ang inaasahang mapapakinabangan sa suporta ng Maharlika Investment Fund o M I F ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Kabilang sa mga napiling prioridad ng palasyo ay mga proyekto sa ilalim ng sektor ng tourism infrastructure, agroforestry, energy security, digital infrastructure at serbisyo sa pananalapi. Ayon kay Diokno, ilan sa mga proyektong ito ay nasimulan ng ipatupad. Anya, mas angkop ang M I F sa pamumuhunan sa lokal na ekonomiya imbes na sa ibang bansa. Posible namang maisakatuparan ang plano ni Maharlika Investment Corporation President Rafael Consing Junior na doblehin sa two hundred fifty million pesos ang kapital ng M I F sa loob ng dalawang taon. Ayon kay Diokno, magagawa ito sa pamamagitan ng pagpasok ng karagdagang investment. Sa ngayon, may fifty billion pesos ang M I F mula sa Land Bank of the Philippines, twenty-five billion pesos mula sa Development Bank of the Philippines, at thirty-two billion pesos mula sa dividendo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Magsasagawa ng trauma healing session ng Office of the Presidential Adviser on the Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU para sa mga biktima ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City na naganap noong December three. Nangako si OPAPRU Secretary Carlito Galvez Junior na tutulungan ang mga biktima na gumaling mula mental at emotional effect ng insidente at makabangong muli mula sa trahedya. Sa pamamagitan ng trauma healing session ay matutulungan ang mga biktima ng mga trahedya sa pagpoproseso ng kanilang mga naiisip at nararamdaman para mapawi ang kanilang pag-aalala. Samantala, umaasa naman si Galvez na marami pang rebelde ang susuko at sasali sa amnesty program ni Pangulong Marcos. Ayon kay Galvez, pursigido ang Administrasyong Marcos na paigtingin ang mga benepisyo ng Comprehensive Peace Process. Nagkasundo ang Department of Energy at ang National Irrigation Administration na palawakin ang paggamit ng renewable energy at gawin itong mas accessible sa publiko. Sa isang seremonya sa Malacañang, pinirmahan ni na D O E Undersecretary Sharon Garin at N I A Administrator Eduardo Guillen ang Memorandum of Agreement sa harap ni Senior Deputy Executive Secretary Hubert Dominic Guevara.
Sa ilalim ng kasunduan, gagamitin ng D O E ang mga pasilidad na pang-irigasyon ng N I A para maghatid ng kuryente sa publiko bilang renewable energy. Layunin nitong dagdagan ang pondo ng N I A habang naghahatid ang D O E ng malinis na pagkukunan ng kuryente. Ayon kay Undersecretary Garin, mapapabilis ng kasunduan ang pagtupad sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing renewable energy ang tatlumpu't limang porsyento ng enerhiya sa bansa sa taong twenty thirty at singkwenta porsyento naman sa twenty twenty-four. Para naman kay Guillen, patunay anya ito ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno tungo sa tamang paggamit ng likas na yaman para maabot ang seguridad sa supply ng tubig. Maaari nang makalaya ang mga persons deprived of liberty o P D Ls na nasa edad pitumpung taon pataas sa ilalim ng executive clemency at sa ilalim ng ilang kondisyon ayon sa Department of Justice. Sinabi ito ni D O J Undersecretary Jesse Hermogenes Andres sa ginanap na National Jail Decongestion Summit na isinagawa sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Anya, naglabas kamakailan ang Board of Pardons and Parole ng resolusyon na tumutukoy sa mga matatandang bilanggo na may malubhang sakit o kapansanan at humigit kumulang sampung taon ng nakapiit na maaaring mapalaya sa ilalim ng executive clemency. Ayon kay Andres, layunin nitong maibsan ang matinding siksikan sa mga piitan sa bansa. Sa kasalukuyan, dalawang matandang bilanggo na ang nakinabang sa nasabing B P P resolution at nakalaya na. Plano ng pamahalaan na muling buksan ang Embahada ng Pilipinas sa Helsinki, Finland upang palakasin pa ang pakikipag-ugnayan nito sa nasabing bansa. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Maria Theresa Lazaro, na sa huling yugto na ang paghahanda para sa pagbubukas muli ng embahada. Anya, bahagi ito ng pagtugon sa desisyon ng Finland na buksan muli ang kanilang embahada sa Maynila noong twenty twenty. Nagpasya ang Pilipinas na isara ang embahada nito sa Finland noong twenty twelve para tugunan ang mas malaking pangangailangan ng mga embahada at konsulado sa mga bansang dinadagsa ng mga Pilipino gaya ng Gitnang Silangan. Ani Lazaro, ang muling pagbubukas ng embahada ng Pilipinas sa Finland ay magbibigay daan para sa mas mabisang kooperasyon at pakikilahok sa pagitan ng dalawang bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency.
Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighteen days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.